Sa bawat sulok ng ating bayan, may mga alamat na hindi naisalaysay sa pangkaraniwang kwento. Ngunit sa mga nakakaalam, may isang antingero na may pinakamakapangyarihang mutya, tagapagtanggol laban sa mga nilalang ng dilim. Ito ang kwento niya, isang alamat ng tapang, pagtataksil, at kapangyarihang hindi kayang unawain ng karaniwang tao. Ako si Kaloy, isang antingero na nagmana ng aking kakayahan mula sa aking ama at sa ama ng aking ama. Ang aming lahi ay bantay ng mga agimat, tagapag-ingat ng mutya laban sa masasamang nilalang sa aming angkan. Iisa lang ang maaring magtaglay ng pinakamalakas na mutya, ang mutya ng apoy at dilim. Ito ang nag-iisang mutya na kayang wasakin ang mga nilalang na hindi na dapat lumalakad sa mundong ito. Lumaki ako sa isang liblib na baryo sa gitna ng kagubatan, kung saan kilala ang aming pamilya bilang mga manggagamot. Ngunit ang hindi alam ng marami, kami rin ang mga tagapagtanggol laban sa mga aswang, mga gabunan, mga nilalang na dati mga tao, ngunit isinumpa ng kadiliman. Sila ay may kakayahang sumipsip ng dugo at kaluluwa ng tao upang manatiling buhay magpakailanman. Matagal nang tahimik ang baryo namin. Ngunit isang gabi, isang pamilyang duguan at walang buhay ang natagpuan sa labas ng kanilang bahay. Ang balat nila ay tuyong-tuyo, tila kinatasan ng lahat ng dugo at sigla. Alam kong bumalik na ang mga gabunan. Sa gitna ng kagubatan, may isang nilalang na laging nagmamasid sa akin. Siya si Amara. Isa siyang engkantada na may lihim na damdamin para sa akin. Palihim niya akong tinutulungan noon pa man. At sa panahong ito, siya ang unang nagbigay babala. "Kaloy, dumating na sila. Ang pinuno ng gabunan ay naghahanap sa iyo. Ang mutyang dala mo, ang tanging hadlang sa kanilang walang hanggang kapangyarihan." Hinawakan niya ang aking kamay at sa unang pagkakataon nakita ko ang takot sa kanyang maladiwatang kalmadong mga mata. "Kung gusto mo pang mabuhay, kung gusto mong protektahan ang lahat, kailangan mong humanda sa pinakamatinding laban mo." Dinala ako ni Amara sa isang lihim na yungib kung saan nakaukit sa dingding ang mga lumang kasulatan tungkol sa unang antingero, ang aking ninuno. Dito ko nalaman ang tunay na lihim ng mutya ng apoy at dilim. Ang mutyang ito ay hindi lamang sandata, ito rin ang nagbabantay sa balanse ng dilim at liwanag. Ngunit tandaan mo, Kaloy, may kabayaran ang paggamit nito. Ang sinumang gagamit ng ganap na kapangyarihan ng mutya ay unti-unting malulunod sa kapangyarihan ng dilim. Ngunit wala akong ibang pagpipilian. Gabi ng Hunyo 13, ang buong baryo ay nababalot ng takot. Habang ang hangin ay bumibigat, tila may dumadagundong na alon ng kadiliman na dumarating. Alam kong dumating na sila. Mula sa anino, lumitaw ang mga gabunan. Mga nilalang na may matulis na mga kuko, nandilisik na mga mata at balat na kasing itim ng gabi. Kanilang pinuno, si Harok, ay may maputlang mukha at mga matang kumikislap sa dilaw ng liwanag. "Kaloy, ibigay mo ang mutya at bibigyan kita ng kapangyarihang higit pa sa kaya mong unawain. Sumali ka sa amin at hindi ka na magiging alipin ng liwanag." Ngunit sa halip na matakot, isang ngiti ang lumabas sa aking labi. "Hindi ako alipin ng kahit sino, Harok." Hinugot ko ang aking mutya na apoy at dilim. Isang makinang na batong kulay lila at pula lumiliyab sa aking palad. Nagsimulang lumindol ang lupa. At isang nakakasilaw na liwanag ang bumalot sa akin. Ang langit ay nagdilim at ang buong baryo ay naging isang larangan ng labanan. Sa bawat hampas ng aking mutya, naglalagablab ang hangin. Sinusunog ang mga gabunan na sumubok lumapit. Si Amara naman ay gumamit ng mahika upang protektahan ang mga inosenteng tao. Ngunit hindi madaling patayin si Harok. Mabilis siyang gumalaw, tila anino ng kamatayan. Sa isang iglap, naramdaman ko ang matatalim niyang kuko na sumugat sa aking dibdib. Duguan ako, ngunit hindi ako bumigay. Hawak ang mutya ng apoy at dilim. Ginamit ko ang huling kapangyarihan nito. Isang apoy na kayang lumamon ng kahit anong dilim.
Isang malakas na sigaw ang lumabas mula kay Harok. Nang matupok siya ng apoy, ang kanyang katawan ay unti-unting naglaho kasama ang kanyang sumpa. Ang gabunan ay tuluyan nang naglaho sa mundo. Habang sumisikat araw, bumagsak ako sa lupa. Halos wala ng lakas. Lumapit si Amara sa akin. Inilagay ako sa kanyang mga bisig. "Kaloy, ginawa mo na ang iyong tungkulin. Isa ka ng alamat." Sa huling pagkakataon, ngumiti ako. Alam ko ang mutya ay mananatili sa akin at ako ang huling bantay nito. Ngunit isang bagay lang ang hindi ko inaasahan. Isang halik mula kay Amara bago ako tuluyang nawalan ng malay. At dito nagtatapos ang kwento ng Antingero, o baka naman ito pa lang ang simula ng kanyang mga laban. Sa bawat sulok ng mundo, may mga bantay na hindi natin alam. Mga tagapagtanggol na hindi hinahanap ang papuri, kundi tahimik na gumaganap sa kanilang tungkulin. Isa sa kanila si Kaloy, ang huling antingero na kahit anong mangyari ay muling babangon kung sakaling bumalik ang dilim. Maraming salamat po sa nag-subscribe at nakinig sa channel ng Hiwaga at Sindak ng Gabi. Sana po pakisupport naman po ang channel ko. God bless po sa inyong lahat at mag-ingat palagi.